Gusto niyo ba ng mas malalaking boobs? Ang teacher na ito ay may special touch daw. Ang Taiwanese cram school teacher na si Zhang ay sinasabing binigyan daw siya ng Diyos ng supernatural powers para mapalaki niya ang boobs ng mga babae sa pamamagitan ng pagmasahe. At syempre, hindi daw epektibo ang kanyang powers kung may nakaharang na damit. Nagsimula ang lahat noong two thousand six nang nakumbinsi niya ang isang babaeng estudyante na maghubad para mahawakan niya ang dibdib nito. Ito raw ang first step ng pagtitiwala nila sa isa't isa. Pagkalipas ng isa pang taon, tinakot naman niya ang isang estudyante na mapaparusahan ito kapag hindi siya naghubad. Noong two thousand nine, inalok niyang tulungan ang isang estudyante na magkaroon ng D-cup na boobs pero tumanggi ang babae. Pinilit niya na hawakan ang tiyan ng babae para daw matanggal ang sakit sa tuwing dinadatnan ito. Hindi na-realize ng babae na siya pala ay naabuso na hanggang sa nag-attend siya ng sex education class. Pagkatapos ay dinemanda niya ang teacher. Ayon kay Zhang, mayroon talaga siyang superpowers at binigyan siya ng pahintulot ng mga estudyante na hawakan ang kanilang mga dibdib. Siya ay nakasuhan ng indecency at nasentensyahan ng labimpitong buwan sa bilangguan.